Hello mga amigo! Natapos na naman ang isang magandang araw at maayos na trabaho. At eto, papauwi na papuntang hotel. Medyo malamig na rin ang hangin dito at parang nagugutom na rin ako. Bukas pala ay linggo na at hindi muna kami pupunta sa shipyard. And since rest day bukas, inisip ko agad kung anong magandang gawin bukas dito sa Hokkaido, Japan. Nasa taxi pa lang ako ay nakaka-excite na dahil naisipan ko bukas ay pupunta ako sa isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Hokkaido, Japan. Dahil sa sobrang ganda ng tanawin na pupuntahan ko, kaya dinarayo ito ng mga tao na galing pa sa iba't ibang bansa. At eto lang naman ang pupuntahan ko kinabukasan, ang tinatawag na Goryokaku. Kilala ang Goryokaku na sikat na pasyalan dito sa Japan dahil sa hugis bituin nito pag tiningnan sa itaas. At nagbabago din yung kulay ng puno every season, gaya ng every spring, summer, fall, at during winter. Grabe, ang ganda talaga mga amigo. Kaya kinabukasan, umalis agad ako galing hotel. Ngayon pala dito mga amigo ay summer at medyo mahangin din. Napakadisiplinado talaga ng mga tao dito dahil kahit wala namang sasakyan ay hindi sila tumatawid kapag hindi naka-green light. Habang naglalakad ako, napansin ko lang na parang wala ganong tao at sasakyan dito. Yun bang parang abandoned na lugar at napakatahimik. At dahil maaga ako umalis, inabot tuloy ako ng gutom. Kaya dumaan muna ako dito sa supermarket at meron ditong stall na ito yung mga tinda. Ang sasarap ng mga pagkain. Kaso 100 yen lang meron ako eh. Kaya tingin-tingin na lang muna ako. Nga pala mga amigo, majority sa mga pagkain na nakikita ko dito ay mga seafoods. Nakakagutom naman. Di bale na lang. Better luck next time. FYI pala mga amigo, ay napapansin ko lang na kapag paggabi na ay nagkakaroon ng 50% discount at 90% discount sa mga piling pagkain dito. At sa wakas ay may nakita rin akong 108 yen. Kaya kinuha ko na agad ito at binayaran, tsaka kinain. Kahit ice cream, ang sarap-sarap. Pagkatapos kong kumain ay dumiretso na agad ako sa aking destinasyon. Dito pala sa Hokkaido, Japan ay sikat din pala sila sa magagandang mga bulaklak. At kahit saan ka magpunta rito ay meron ka talagang makikitang nakadisplay ng mga bulaklak. Dito nga lang ako first time nakakita ng lavender. Nasa gilid lang ng mga kalsada. Grabe talaga dito sa Japan, no? Ang linis ng lugar nila. At napaka-fresh pa ng hangin. Isa din siguro ito sa dahilan kung bakit mahahaba ang buhay ng mga Hapon. Sa kakalakad ko, umupo muna ako dito malapit sa park at kahit tanghaling tapat, hinding hindi mo talaga mararamdaman yung init. At eto mga amigo, papakita ko sa inyo itong park na napuntahan ko. Napakalinis ng park na ito at ang daming puno. Pero bakit kaya wala ganong tao dito? Siguro kung sa Pilipinas to, ang dami na sigurong pumapasyal dito. Napaka-relaxing na lugar dahil malamig dito.
Tahimik at sobrang linis. O di ba mga amigo, wala kayo gaanong taong makikita. Pero sure ako, kahit sobrang tahimik dito, alam ko, walang zombies dito. Siguro ang ganda dito kapag spring dahil kahit ngayong summer nga ang ganda dito. Once in a lifetime lang to, kaya nilubos-lubos ko na. Dahil kapag natapos yung barko na sasakyan ko, ay bihira na ako makakabiyahe dito sa Hokkaido, Japan. Sa kakalakad ko, napunta ko dito sa may sports meet ng mga high school students. Pero hindi na ako nanood kasi baka lalo ako matatagalan sa pupuntahan kong destinasyon. Kaya tinutuloy-tuloy ko na lang yung lakad ko hanggang sa nakarating ako dito sa may intersection. Dito pa lang ay tanaw ko na yung observation tower ng Goryokaku. Kaya continue pa rin ako sa paglalakad. Hindi ko na nga namalayan. 2 hours na yung nakalipas nung umalis ako sa hotel. Pero hindi ko ramdam yung pagod dahil sa sobrang excite at nakarating na rin ako dito sa may observation tower. Yun nga lang, yung 100 yen ko ay binili ko pala ng ice cream. Kaya hindi na ako umakyat at dumiretso na ako sa Goryokaku. At andito na rin ako mga amigo sa garden ng Goryokaku. Entrance pa lang ito pero grabe ang ganda na. Andito ako banda oh. Di ko in-expect na cherry blossoms pala mga kahoy na ito at nagiging kulay pink kapag during spring. Hindi rin gaanong matao dito ngayon. Dumadagsa lang yung mga tao dito kapag spring season. Matapos ang 2.5 oras na paglalakad ay nakarating na rin ako dito sa Goryokaku. At sa sobrang excited ko, nakakalungkot lang dahil hindi ko napansin. Malapit na palang malobat yung cellphone ko. Balak ko pa naman sana magsuot ng damit, yung parang samurai. At dahil malapit ako malobat, kaya pumunta na agad ako doon sa pinakalooban ng Goryokaku. At ayun yung observation tower na sa likod ko mga amigo. Kung ikaw amigo ay nagbabalak na pumunta dito sa Hokkaido, Japan, ay wag na wag mong palalampasin ang bisitahin ang Goryokaku dito sa Hakodate. Pero reminder lang, doon sa observation tower ay kailangan meron kang 1,000 yen para sa entrance. At pwede ka rin dito magsuot ng traditional Japanese clothes for 1,000 yen. At kung gusto mo naman pumasok sa loob ng bahay na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Goryokaku Fortress, kung hindi ako nagkakamali, 1,000 yen din. At eto na pala yung pinaka-entrance ng Goryokaku Fortress mga amigo. At sayang mga amigo dahil hindi ko na maipapakita sa inyo ang iba't ibang magagandang tanawin sa loob. Pero meron pa naman akong mga pictures gaya nito. Kaya pag gusto mong pumasok sa bahay na yan, ay kailangan mo lang magbayad ng 1,000 yen. Matapos kong ikutin ang bawat sulok ng lugar na ito, ay umuwi na rin ako sa hotel. Pagdating pala sa hotel mga amigo, timing talaga dahil kainan na agad.
Kaya kainan na!
At dyan po nagtatapos ang aking video mga amigo. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!